Meron sila dito mga kakaibang baka, yung hindi mo makikita sa mga ordinary magbabaka. Sa magandang araw muli sa inyong lahat, ito si Jello Pars Organiko Filipino Farm. Today, nandito tayo sa Rosales, Pangasinan para bisitahin natin yung isang farm dito ng baka tsaka ng mga tupa katulad nito. Ayan o. Ayan. Okay, so maya-maya dito may manukan dito. Ayan. Yun. Maya-maya punta tayo dun sa gawaan ng silage at yung stock room nila, pati yung mga baka nila na wagyu at saka yung angus. Ito yung mga silage. Ilang kilo inaabot nitong isang sako?
40 to 45 kilos, sir.
Ah, parang palay din, ano. Tapos ilang linggo, ilang buwan ano yan, binuburo. Buro yan eh, no?
Huwag lang po mabutasan yung plastic niya, hindi siya masisira.
Ah, ayan, ito.
Naabot din yung isang buwan, dalawang buwan. Pero pag naka-drum, sir, kahit taon na yan.
Ito yung ano, ito yung mga makinang ginagamit.
Yung test na po yan.
Sa isang araw, kaya yung ilang tonelada?
10 tons. 10 tons to 12 tons.
10 tonelada, oh. Ayan, oh. Ito yung mga gamit. So ito yung ano, yung ginawa na nila, yung galing sa ano to, ini-import.
Yung mga test na.
Ayan, oh.
Gamit na po namin.
Tapos ito yung pinaka-plain pa yung pagdating. Ganito ang itsura. Ayan. So i-convert na lang nila yan ng ano. I-convert na lang ng ganito para maging operational. Ito, mobile to. Pwedeng ilipat kung saan ano. Ayan, oh. Kaya madaling i-connecta lang sa sasakyan, no? Hahatakin.
Sakto yung ano, yung tayo ng tao.
Tapos dito ilalagay yung mga damo.
Mais.
Lalabas naman dito, no? Mga pwede dito napier, pwede mais.
Karamihan po mais, napier,
Ayan. Oh, pagka isa silage, mais, ano, ilang buwan ng karaniwang ano, edad ng mais?
65 to 70 days, sir.
Ah, ano, antay mo may bunga na.
Oo, yung mga ay may bunga po talaga, sir.
Oo.
Yung talagang oh, may katas-katas yung ano.
Yung lumalabas pa lang yung ngipin. Oo.
Hindi na po yung parang sa
Magatas pa.
ay yung magatas.
Oo.
Mga 65 to 70.
Ayun. Tapos saan nyo dinadala yung mga ano? Saan umaabot yung silage nyo?
Ay, umabot po kami ng Isabela, parting Batangas, Pampanga, Tarlac, Alaminos, Pangasinan.
Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union.
Oh, ang dami, no? Itong norte.
O, papuntang Norte, sir.
Sa south, wala pa.
Batangas, sir.
Ah, Batangas, yun ang ano.
Oo.
Mga may bakahan din, ano.
Oo, mga bata, marami.
Yung ginagamit nyo dito na mais, tanim nyo.
Yung iba, sir, patanim po namin. Tapos yung iba, sa farmers po na.
Kinukuha nyo na lang sa farmers.
Oo, may mga tao ko doon na naghahanap. Per schedule na, paglabas yung truck, meron na yon.
Wala silang lugi doon kasi hindi na nila antayin yung bunga, di ba?
Ay, hindi na.
Oo.
Hindi na sila magbibilad.
Pera na kagad. Malaking tulong sa mga ano, sa magmamais.
Sa mga farmers. Mga mais.
Yan, kasama natin si Sir Ruel.
Roel.
Sir Ruel, yan, dito sa ano, Rosales, Pangasinan.
Ibon.
Yan, dinayo natin yung Rosales para makita natin yung mga ano dito, alaga nilang baka. Yan.
Nakita niyo ito yung ano, sa maintenance po sa makina.
Ayun. Ito yung sa maintenance ng makina. So dito may isang team.
Welder. Oo.
Kung magkakaproblema sa mga makina, may taga-gawa ng solusyon.
Makina dito.
Tapos kayo yung namamahala sa pangkalahatan.
O, lahat po, sir. Sa silage, sa manok, tupa, baka.
Ayan. Ah, may manok din kayo doon sa ano, sa banda ron.
O, may manok din po, sir. O, pwede tayong pumunta doon mamaya, sir. Tapos may mushroom po kami dyan.
Ah, may meron ding ano, kabuti, no?
O, yung cultured ba, sir?
Oyster mushroom.
Oo, oh, sir, mushroom.
Ayun. Tapos dito naman yung mga ano, yung mga napunta natin yung ano.
May 15 po kami, sir.
Ah, ito pala yung mga feeds.
Yung stock room po namin. Para hindi na mapasukan ng alaga dyan eh.
Ito stock room nila. May ventilation para hindi makukulob.
Ayan.
Hindi siya mag-aamag. Ito yung ano.
Pwede naman pelet ko, sir.
Ano to? Gawa nyo rin to.
Sariling po namin yan, sir.
Pelletize, no?
Sariling timpla po namin ng feeds.
Oh, ang galing yung pusa.
Para sa manok.
<laughs>
O, pwede sa pusa.
Tayo, may mga molasses eh, no?
Mula si sir, ayan, nagbebenta po ano.
Sariling formulation na pala yung ano.
Itong feeds, pero yung mula sir, may kami dyan, may supplier.
Ito. Anong halo nitong feeds nyo? Secret, secret. <laughs>
Siguro mga sekreto na.
Darak. May darak.
Pwede mong sabihin, sir? Copra meal, darak ng mais, pure nga darak ng palay, molasses, asin. May mga sikreto pa yan na iba. Hindi mo namin sabihin. Pero may ready mix na kaming concentrate para sa baka at saka kambing. Iba pa rin yun, sir.
Ipepelet na lang.
Ipipelet na lang po, sir.
Ito yung itsura niya.
Pero ano, may nakaready na po yan papakain.
Pambaka, pang manok.
Manok, kambing.
Ah, pang all around na to.
Oo, laro na, sir. Kasi isa lang ko na yan.
Tapos, yun yung pelletizer nyo.
Ayaw po, sir.
Ayun. Ito yung pelletizer nila. Di kuryente. Ayan o.
Ito, tatlo ang bola. Ito, oh. Kaya mabilis yung ano, mas mabilis tong gantong tatlo ang roller. Yung sa akin, dalawa lang yung roller eh. Yun, so dito tayo sa ano, sa may baka, tingnan natin yung mga baka. Meron sila dito mga kakaibang baka, yung hindi mo makikita sa mga ordinary magbabaka.
Ito po sir, silage.
Ito mga silage din. So nagsusupply sila ng silage sa mga interesadong bumili. Ayan oh, dito. Ito silage din to. Dito nila inaano.
Ito mas matagal po ang ito, ang fermentation niya kasi talagang silyado po dyan. Hindi na ako ng hangin.
Ito yung pag-ferment nila dito is ano yan, anaerobic, walang oxygen sa loob. Silyado yan para maburo yung pinaka materyales.
May nakilos na rin po yan sir, na may 97, o yung timbang 89, para kung may magpalit drum, karga na lang.
Ayun yung timbang oh. Ayan. So yan oh, ang dami ring manok sa paligid oh. Tapos ito yung mga baka. Ito medyo kakaiba tong baka na to. Ngayon lang ako nakakita ng gantong itsura.
Ito po yung ano,
Yan oh.
Australian Angus, pure breed po yan sir.
Ah, ito yung Angus.
So, talagang galing po ng Australia.
Yan, brown pati ilong oh. Parang ano siya oh.
Dalawang yan. Pero limited pa yung pinapakain namin sir, kaya talagang ano, pag binunduan mo, talagang ubos lang mga ano, silage.
Ah, mas malakas siyang kumain. Kung ikukumpara sa yung baka natin dito sa kanila, sa pagkain.
Malakas po sila. Ay, mas malakas po sila. Mas malakas po sila gawa ng kita niyo man yung katawan nila.
Oh, lalaki no.
Iba yung...
Ito meat, sa meat production to no.
Opo sir.
Yung mahal na karne, Angus to.
Ang sabi nila ma'am wala, mas mahal ang Wagyu. Ito po yung senior Wagyu po namin.
Oo, Wagyu. Ah, ito pala Wagyu.
Okay.
Halos magkamukha din pala sila no.
Opo sir, po yung hulma ng katawan, mas malaki po ang mga yan.
Oo.
Babae po yan, ito lalaki.
Mm.
Ito yung...
Ito Wagyu, oh. Ayan.
Ayan.
Yan. Pero nagbebenta kayo ng mga ano nito, may paanak na kayo ng ganito.
Mayroon na po yan sir, kaya lang hindi pa kami
Ah, paparami pa.
nagpaparami po.
Oh, ay, yung mga yon, yung nandun.
O yung mga yun, mga ayan.
Ah, yung mga paanak na.
O yung sumusunto na yan, Bragyo, siyempre yung crossbreed namin sa...
Ah, yun. Oo. Ah, cross ng Brahman tsaka ano, Wagyu.
O, kaya itim po yung anak.
Ah.
Ito po yung tatay.
Yung Wagyu nyo, may napalabas na kayong nung una pa? O first time yan?
May, hindi, mayroon na po doon, buntis na po yan.
Mga malalaki. Anong ano ng katawan?
May malaki na po.
Mas malaki sa Brahman o ano kaya ang pagkakaiba? Nasubukan nyo na yung karne? Hindi pa?
Hindi po pa namin nasubukan na natikman, pero may palabas na po kami.
Oo. Oo. Pero yung sukat niya, mas malaki sa Brahman na ano, or
Mas malaki po sir eh. Sa tingin ko eh.
magandang combination, kumbaga.
Oo. Kasi
Ito, anong lahi to?
O, Brahman po yan, sir.
Ayan, Brahman.
Pure breed na Brahman ito. Kailan buwan?
Bata pa, oh, pero ang laki na, oh.
Nasa 5 months.
Oh, 5 months, oh. Wala sa kalahati yata yun sa akin.
Ang tatay nito si
<laughs>
5A. Si Sir Neo.
Ah, sa Neo Abalos, sa ano, sa San Mateo.
Opo. Sa San Mateo.
Oo, nakapunta ako doon, lagpas tao yung ano.
O, tatay nito.
Ah, ay, dyan pala galing. Ayun, kay Sir Neo Abalos, ayan, shout out pala.
Ito yung number, yung tatay.
Oo.
Yung tatay.
Yan, doon ako kumuha ng parawakan na ano, na puti kay Neo Abalos. Kaya nakita ko yung mga baka doon.
Aha.
5A, doon sa may San Mateo, Rizal, yan.
Yun ang gusto. Ay, magkapatid sila sa ama.
Ayan. Oo nga daw, ayun oh.
Ayun, ayun.
Ito, mga ilang buwan pa lang to.
3 months yan, sir.
3 months, ang lalaki na oh.
Kaya magkakapatid sila sa ama. Yung mga puti.
Ayan.
Ayan.
Ito, ang laki oh.
Marami na kaming palabas na eh.
Maamo ba to?
Mama, sir. Maninibago lang ka ng
Ayun oh. <laughs> Ang laki ng mukha oh.
kaya lang medyo maputik nga, sir, eh.
Oh, kasi umano yung ulan ano, nadali din kami ng ano, nabaha kami sa Marikina.
Opo.
Ayan. Okay, so ang ganda ng area dito oh. Ayan, talagang ano siya.
Ang may dito sa amin, sir, hindi walang baha.
Oo.
Talagang mataas. Lubog na sila sa bayan.
Sa baba ang punta ng tubig ano.
Sa bayan. O, dito ay...
Ito yung silage oh. Ayan oh.
Opo yan, sir.
Ayan.
Ay, may natira na.
Oh, ayan mga natira.
Puno yan po kanina yan. Kaya nabusog na.
Ayan oh, naglapitan sila oh. Oh.
Kasi inaamoy nila, sir, yung ano eh. Yung amoy ng silage eh.
Ah.
Iba kasi yung amoy pag may hose.
Manamis-namis ang amoy ano. Pag bagong bukas.
Manamis-namis na medyo maasim-asim.
Oo.
Pero masarap para sa akin.
Tinitikman niya. <laughs>
Ayan.
Ayan oh. Yung silage ba may ano, halimbawa yung baka eh, hindi sanay kumain ng silage, yung galing sa damo pa lang, pag binigyan mo ba nito, kakainin din nila?
Ito po yun. Lagyan mo po ng asin.
Ah, yun ang technique.
O, yan.
Yun, so,
Kung yung mga hindi sanay, lagyan mo lang, buhusan mo lang ng asin.
yung bago pa lang. Mm.
Kasi yung asin, alam mo naman baka eh, maamoy na maalat.
Para matikman nila.
Didilaan, tapos kakainin na.
Pag natikman na nila, yun tuloy-tuloy na.
Ayun. Yun ang in-advise na po namin sa mga baguhan.
Yung bago pa lang magsa-silage, ano, nagpapakain ng silage.
Kahit mga kambing, yun ang binibigyan.
Oo. Oh, yun ang ano ko kasi yung kambing ko, binigyan ko ng silage, hindi kinain.
Ayan.
Yung pala ang ano, yung pala,
Ihalo mo lang, o kaya kung may molasses ka doon, kahit patak mo ng konti para matikman.
oo. Para matikman muna nila. Ah, ayun pala. Ayun, so yung nangyari sa akin, nakakuha ko ng silage, tapos binigay ko sa kambing. Hindi kinain ng kambing, yung pala may technique. Kasi galing yung kambing, mas sanay na yung fresh na damo ang kinakain. Yan. Ayan, nag-iingay na sila. Oh. Ayan.
Papakain na naman eh.
Ayun yung mga tupa. Ah, nagtatawag na sila ng mag ano. <laughs> May mga tupa sa banda ron, ayan, oh.
Opo.
Ganda pa ng damo dun, oh. May ranging area sila, yung mga ano, baka o dito lang.
Dito lang po yan, sir.
Ah.
Dito lang yung sinasabi. Sir. Kasi may pakain po.
Bibigyan na lang ng ano dito, ng pagkain.
Kasi may mga baka na binubuli.
Ah, oo.
Kaya binubukod namin yung ayaw nilang pakainin.
Mm.
Yung mga, lalo yung mga bago na baka.
Oo. Oo, binubuli ng mga ano.
Binubuli. Hindi mo maiwasan yun sa lahat, kahit lahat ng ano na alaga kahit oh, may bumubukod eh.
Oh, kahit sa hayop at ano, may bully. <laughs> Kahit sa manok. Oo. Ayun. So, ayun yung ano, yung area dito sa Rosales, Pangasinan to. Ayun, sa mga interesadong bumili ng silage, meron dito available. So, comment lang kayo sa baba tapos isi-send ko sa inyo yung contact number nung ano, nung contact person na pwede niyo pagkuhanan ng silage. Sir, magkano bentahan niyo ng silage sa isang sako?
6 pesos po, sir. Pick up price.
Per kilo?
O, per kilo, pick up price.
Oo. Yun, pick up price 6 pesos per kilo. Ang karaniwan isang sako 40 kilos.
O, 40, 45.
So times 60, times 6 pesos nyo na lang. Yun, pick up price yun ha, walang delivery.
Pero pa kung malalayo, may delivery
May shipping charge yan.
po kami, shipping charge.
Yan. So yung mga hindi nakakagawa ng silage dito may available para hindi na kayo mag-ano ng oras.
May contact na rin kaming truck. Continuous po kami sa production ng silage.
Yan. So
Maliban lang sa yung ulan na yon, hindi pwede kasi basa yung ano.
bultuhan, kailangan tuyo yung damo eh, no? Pagka sinilage nyo.
Yung mais, mais sir, mais. Mais.
Ay, mais pala. Oo, mais ang gamit nila dito.
Mais yung ano, yung commercial
Kaya mas masustansya. Yan. At yung ano, kung kukuha kayo dito ng silage, nakakatulong kayo doon sa mga farmers na nakapaligid dito kasi kinukuha nila yung mais na ginagawa nilang silage sa mga farmers dito.
sa maraming ano natutulungan dito sa, lalo na yung
So, maraming natutulungan dito sa Rosales. Ano? Kaya pala pag ano, ang dami magmamais dito.
marami po.
Oo, na pag nadadaan ako hanggang Asingan ba 'yon?
Pero dito kami sa Asingan.
Asingan? Oo.
Asingan, ano, dumadayo po kami doon.
Oo.
Pero karamihan sa dito sa parteng Balungao.
Oo. Asingan, nakita ko isang parang ano, sa highway, ang dami. Ayun pala.
Tapos may mga tao din kami ano,
Kayo rin pala tumutulong doon sa mga ano, sa mga farmers doon na nakaka
saka marami ano si sir, natutulungan na nagtatrabaho din.
Mm.
Yung mga nag-harvest ng mais, yung nagcha-chop.
Oo. Mm.
Marami po sir, nasa 30, 30 people.
Malaking bagay, no. So yung ano, yung bibili nyo dito na silage, napakarami matutulungan nyo na. At the same time kayo, hindi na kayo mahihirapan mag-prepare ng pagkain ng mga alaga nyong baka, kalabaw, yung kambing. At pwede nyong i-stock to, yung ano, yung silage. Pagka hindi nyo pa nabuksan yung sako, pwede nyo i-stock ng ilang araw, ilang buwan yun, sir?
Opo.
So, kasi abutin ng ilang buwan, basta hindi lang po mabubutasan yung, o yung walang sumingaw sa plastic sa sako.
Oh, basta walang sumingaw. Ayun. So, during summer, yan ang pinakamaganda pag summer.
Ayun, may tag-ulan. Talagang ano, walang mapastulan.
Oo. Ayun. Kaya all around, pwedeng pag summer, walang pagkain ng hayop.
Oo. Oo, walang pagkain.
Yan, ito, merong available dito. Yan. Yun, maraming salamat Sir Ruel sa pag ano dito, pag estima sa amin dito.
Oo.
Nadalaw kami dito. Yung babalik kami dito, medyo nagmamadali kasi kami, kaya medyo hindi na ako makakaikot, gagabihin sa biyahe. Yung maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel at para naman doon sa mga bagong bisita ng channel natin, please subscribe to our channel, hit the notification bell para sa ganun ay ma-update kayo every time maglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos na talagang ginawa para sa inyo. Muli ito po si Jello Par sa Organiko Filipino Farm. Ang Organiko Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming at most especially sa free-range chicken raising. Sir, thank you. Maraming salamat, sir.
Thank you, sir.
Sa ano, babalik ako para